Ang dalawang makulit na bata ay naghukay ng butas at inilibing ang kanilang ama sa buhangin. Sa hindi inaasahang pagkakataon, isang kidlat ang lumitaw sa kalangitan. Diretso nitong tinamaan ang ama, na labis na natakot sa mga turista kaya nagtakbuhan sila palayo sa dalampasigan. Dahil sa takot na muling tamaan ng kidlat, gusto ng dalawang bata na mabilis na hukayin ang kanilang ama. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang malambot na buhangin sa katawan ng kanyang ama ay nagyelo na parang bubog. Nang makitang walang tigil ang pagdurugo ng kanilang ama, napagtanto nila ang kabigatan ng pangyayari. Mabilis na tumawag ng pulis, at hindi nagtagal ay dumating na ang mga bumbero. Pagtingin sa buhangin sa paligid, ang lalaki ay naging solidong anyo sa ilalim ng matinding init ng kidlat. Hindi na masyadong nag-isip ang bumbero at mabilis at maingat na binasag ang salamin sa katawan ng lalaki. Sa mga oras na ito ay duguan pa ang lalaki kaya kailangan nilang bilisan ang kanilang pagkilos. Nang makita ang pagkalito sa mukha ng dalawang bata, paliwanag ng bumbero, ang pangunahing bahagi ng buhangin ay silica, na kapag nalantad sa mataas na temperatura ay namumuo sa isang uri ng salamin. Sinabi niya sa mga bata na huwag mag-alala, gagawin nila ang kanilang makakaya upang iligtas ang kanilang ama. Nang matanggal ang salamin sa katawan ng lalaki ng pira-piraso, bigla itong natuklasan ng mga bumbero. Isang piraso ng bagong frozen na salamin ang tumusok sa leeg ng lalaki. Nataranta ang dalawang bata nang makita nila ito. Ipinaliwanag ng mga bumbero na nabuo ito dahil sa pressure na nalikha sa sandaling tamaan ng kidlat ang buhangin. Upang hindi malagay sa panganib ang buhay ng lalaki dahil sa labis na pagkawala ng dugo, mabilis na hinukay ng mga bumbero ang buhangin sa paligid niya at dinala siya sa kotse, naghahanda na dalhin siya sa ospital para sa paggamot. Kumbinsido na pagkatapos ng insidenteng ito, hindi na sila mangangahas na ilibing muli ang kanilang ama sa dalampasigan. Kinagat lang ng babae ang dulo ng lapis, hindi inaasahan na biglang malaglag ang mga ngipin sa harapan. Nataranta siya at mabilis na ginamit ang kanyang dila para dilaan ito, na nagresulta sa ilang pagkalaglag pa. Sa sobrang takot niya ay dali-dali siyang tumayo at gustong pumunta sa banyo para tingnan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pagkatayo niya ay isa-isang natanggal ang mga ngipin sa kanyang bibig. Sa oras na tumingin siya sa salamin, nalaglag ang kanyang mga ngipin. Mabuti na lang at panaginip lang ang nangyari, hindi niya alam na ang mga sumunod na nangyari ang naging dahilan ng muntikan niyang mamatay. Pagkagising niya ay mabilis niyang nilabas ang phone niya at kinuha na ng litrato ang ngipin niya. Nang makitang buo pa rin ito, nakahinga siya ng maluwag. Upang malaman kung ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa pagkawala ng ngipin, mabilis niyang kinuha ang kanyang cellphone upang maghanap. Ngunit sa pagkakataong ito ay bigla na lang siyang nakaramdam ng kung anong bumara sa kanyang lalamunan. Umubo siya ng husto hanggang sa lumabas ang isang ngipin sa kanyang bibig, na sinundan ng isang milyon dalawandaan at tatlumpu't apat na libo limandaan at animnapu't pitong ngipin. Ang nakakatakot pa ay bigla niyang naramdaman na may nabara ang kanyang lalamunan. Sa sobrang takot niya ay mabilis niyang tinawagan ang rescue number. Mabilis na sinira ng mga bumbero ang pinto at sumugod sa kanyang bahay. Nang makita ang babae na nakayuko sa lupa at hindi makahinga, mabilis na sinabihan siya ng mga bumbero na ibuka ang kanyang bibig.
Pagkatapos ay idiniin niya ang stick sa dila nito para makita kung ano ang nasa bibig nito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hinanap ng bumbero ang mahabang panahon, ngunit wala itong nakita. Ngunit nang kunin ng mga bumbero ang mga sipit at ilagay ito sa kanyang bibig, natuklasan nila na ang kanyang gilid ay may malaking bato. Lumalabas na ang mga kababaihan ay hindi nagsipilyo ng kanilang mga ngipin pagkatapos gumising araw-araw, na nagiging sanhi ng paglaki ng bakterya sa kanilang mga ngipin. Marami sa mga pebbles na ito ang tumubo. Upang maiwasang maulit ang trahedya, dinala ng mga bumbero ang babae sa ospital para magamot. Sigurado ako na pagkatapos ng pangyayaring ito, hindi na maglalakas loob na hindi magsipilyo muli ang babae. Biglang naakit ang lalaki sa isang malaking bunot na puno sa harapan niya. Kaya't dahan-dahan siyang naglakad patungo sa puno, na gustong tingnang mabuti. Nang makita ito, agad na napagtanto ng ranger na may mali at mabilis na tinawag ang lalaki upang mabilis na umalis. Ngunit ang lalaki ay walang oras upang maunawaan kung ano ang sinisigaw ng kausap. Ang malaking puno na nalaglag ay biglang tumayo sa isang kakaibang sandali. Dirdiretsong itinulak ang lalaki sa ilalim ng puno. Nakita ito ng ranger at mabilis na tumawag sa rescue number na mabilis namang nakarating sa pinangyarihan. Madalas na pala ang malalaking puno sa kagubatan na ito ay nahuhulog, ngunit dahil ang mga ugat nito ay nakadikit pa rin sa lupa, minsan hihilahin ng mga ugat ang puno. Sa pagtingin sa lalaking nakaipit sa mga ugat ng puno, hindi siya gumagalaw, and naghukay ang mga bumbero ng butas sa lupa, pagkatapos ay mabilis na naghagis ng lubid sa puno ng kahoy. Gusto nilang gumamit ng inertia para hilahin muli ang puno pababa. Nang putulin ng mga bumbero ang mga ugat ng isang malaking puno gamit ang electric saw, mabilis nilang ginamit ang lahat ng kanilang lakas para hilahin ang lubid. Sa pinagsama-samang pagsisikap ng maraming tao, ang malaking puno ay mabilis na ibinaba sa lupa. Kaagad pagkatapos, sinuri ng mga bumbero ang mga sugat ng lalaki. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sa oras na ito, wala nang pulso ang durog na lalaki. Agad namang nagkaper ang mga bumbero sa lalaki. Matapos ang maraming pagsisikap sa pagsagip ng mga bumbero, sa wakas ay nabawi ng lalaki ang kanyang tibok ng puso. Pero sa ngayon ay koma pa rin siya. Kaya't mabilis nilang dinala ang lalaki sa kotse, naghahanda na dalhin ito sa ospital para sa emerhensyang paggamot. Sigurado akong pagkatapos ng pangyayaring ito, hinding-hindi na maglalakas loob ang lalaki na tumakbo sa puno. Ito ay isang napakagandang American T V series na tinatawag na Emergency Call. Ang bawat kwento ng pagliligtas sa pelikula ay napaka-interesante, kahit sinong may oras upang panoorin ito ay maaaring panoorin ito. Dadalhin ka ng Movie Toros sa mundo ng mga pelikula.